Kayong mga OFW kayo, makinig-kinig naman kayo. Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo? Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong nabibili yung gusto, ganon. Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantalang kami na nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami. Napapawaw kami. Ngayon, eto na.
Tatawa naman ako sa iyo, ate. <laughs> Natatawa ako sa iyo. Yan ka. Kasi tumingin sa taas. Sa taas kasi andun si God. Huwag mong taasan yung tingin sa kanila. Kasi mainggit ka lang, aasa ka lang. Dapat ikaw, magtrabaho ka din. Ha? <laughs> Alam mo yan? Huwag kang aasa. Pasalamat ka nga. Binigyan ka pa ng toothpaste. O, di ba? O, nakatulong sila sa'yo. Dati, hindi ka siguro nagtututbrush. <laughs> Ayan ha, para sa'yo yan ate ha. Eh, yan. Ituloy mo ate, ituloy mo. Ulitin mo ba? Ulitin mo.
Kayong mga OFW kayo, makinig-kinig naman.
Tatawa na, Matatawa na lang talaga ako sa'yo, ate.
Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo?
Ay, lang
Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong nabibili yung gusto, ganon. Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantalang kami na nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami. Napapawaw kami. Ngayon, eto na. 'Di ba ang taas na ang tingin namin sa inyo? Pero kapag nagpapasalubong kayo, tama na yung isang toothpaste, tama na yung isang sabon, ano na, panindigan nyo naman yung tingin namin sa inyo. Dapat